Bakit tila may third eye ang ipis sa gabi? Sa dilim ng paligid, ang mga ipis ay tila may kakayahan na makita ang mga bagay na hindi natin kayang mapansin, parang may mga mata silang nakakakita sa bawat sulok at anino. Sa mga oras na ang lahat ay tahimik, ang mga ipis ay kumikilos na parang mga ninja, mabilis at tahimik sa kanilang paggalaw. Ang kanilang kakayahang makakita sa dilim ay nagbigay daan sa kanila upang makahanap ng pagkain kahit kailan. Habang ang ilan sa atin ay natutulog sa gabi, ang mga ipis naman ay patuloy sa kanilang misyon, tila hindi natatakot sa dilim. Ang kanilang third eye ay nagbibigay sa kanila ng kakaibang pakiramdam na lumalampas sa normal na pandama ng tao. Kasama ng kanilang likas na kakayahan, ang ipis ay may kasaysayan ng pag-usbong sa mga syudad na kakabuhay mula sa mga pira-pirasong tira ng pagkain. Sa kanilang third eye, nakikita nila hindi lamang ang panganib kundi maging ang mga pagkakataon upang magpatuloy sa buhay.